Paalala po ito sa mga taxi driver pati na sa mga nagmamaneho ng mga pribadong sasakyan. Maging alerto po kayo lalo na kapag naiipit kayo sa traffic. Nahulicam kasi ang muling pag-atake ng grupo ng mga batang tinaguriang Hamog Boys sa EDSA. Si Victoria Tulad, naka-alerto twenty-four.
Sa gitna ng masikip na daloy ng trapiko sa EDSA Guadalupe northbound pasado alas nuwebe ng gabi, makikita ang dalawang batang ito na mabilis na tumatakbo mula sa isang puting taxi. Tumigil sila sa may bakod ng riles ng M R T sa gitna ng EDSA kung saan tila naghihintay ang isa pang bata. Walang ano-ano yung umakyat ang tatlo sa pader ng M R T. Kumaripas ng takbo sa riles, bumaba sa kabilang bahagi ng M R T at saka nakipagpatintero sa mga sasakyan para makatawid sa EDSA Guadalupe southbound. Hindi na nasundan dito ng kamera ang mga bata na nagsitago sa mga puno. Hindi na rin daw sila nahabol ng mga pulis. Ayon sa tauhan ng M M D A Metro Base, mga tinaguriang batang hamog ang nakuna ng kanilang C C T V.
May tumawag sa amin sa hotline ng M M D A mga alas nuwebe. Nung pagkatawag, pinatutukan kagad namin ng C C T V. Ayun, nakita nga namin may tatlong bata na kita sa akto na nagbukas ng taxi. Nung, nakit, nung pagkabukas ng taxi, uh, dali-dali tumakbo yung mga bata. Wala akong uh, report kung may nakuha yung tao.
Sa umaga, mas malaki raw ang posibilidad na tumira ang mga batang hamog sa EDSA southbound dahil naririto ang build-up ng mga sasakyan.
Usually nangyayari yan sa, sa pagka-traffic. Uh, yun, uh, yun yung mga oras na umaatake yung mga ano, tinatawag na mga batang hamog. Sa mga pas na nakuha namin, karamihan puro taxi yung ano, binibiktima nila. Siguro yung mga pasahero, uh, hindi rin na babantayan na nailalak yung mga pinto.
Ang mga taxi driver na aming nakausap, doble ingat daw sa lugar para na rin sa kaligtasan ng kanilang mga pasahero.
Yung mga makikita mo, yung mga nagra-rugby, yun na yun eh. Maski saan kasi ikaw pumasada, makarami ka nang nakikita. Mula Fairview hanggang dito, may nakikita ka ng ganun eh.
Kailan po lagi po nakalock yung taxi. Kailangan po yan eh, bago sumakay yung pasahero, kailangan nakalock yan. O kaya pag may pasahero na, ilalak mo ulit para safety po lahat.
Ang iba naawa naman daw sa mga batang hamog.
Siguro sa kahirapan kaya nangyayari din yun.
Hindi niyo po masisi?
Oo, siyempre dahil sa paghihirap din ng tao.
Nitong nakaraang gabi lang daw muling na-monitor ng M M D A sa EDSA Guadalupe ang mga batang hamog matapos masagasaan at mamatay ang isa sa kanila noong nakaraang taon. Victoria Tulad Naka-alerto, twenty-four.